Winelcome ng Department of Migrant Workers ang hatol ng korte sa Kuwait hinggil sa kaso ng pagpatay sa overseas Filipino worker na si Jullebee Ranara. Pinagtibay ng State of Kuwait Appeal Court ang hatol na guilty at sentensyang 16 na taong pagkakabilanggo sa akusado ng pagpaslang sa domestic worker. Kabilang sa mga parusang ibinaba ng korte sa 17 anyos na lalaking killer ay isang taong pagkakapit dahil sa pagmamaneho ng walang lisensya at 15 taon dahil sa murder. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, naipaabot na ng kagawaran sa pamilya Ranara ang ruling ng korte kasabay ng pagtiyak ng patuloy na suporta at asiste na itinakda ni Pangulong Bongbong Marcos. Inatasan din ni Cacdac ang Migrant Workers Office sa Kuwait na manatiling nakikipag-ugnayan sa retained legal counsel na si Attorney Khaled Almas para sa pagsasampa ng civil action laban sa ama ng convicted na binatilyo. Matatandaang nakitang wala ng buhay sa disyerto ang sunog na katawan ng 35 anyos na OFW na sinasabing buntis pa dahil sa umano'y panggagahasa ng akusadong anak ng sarili niyang employer. Binisita pa ni Cacdac ang puntod ni Jullebee sa isang taong anibersaryo ng kanyang sinapit sa ibayong dagat. Dahil sa insidente, itinigil ng Pilipinas ang pagpapadala ng domestic workers sa bansang Kuwait. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.